Hello guys, panibagong araw na naman tayo. Ngayon guys, na video nito ay magtatanim tayo ng mais. Sipagan lang natin guys kay para makaharvest tayo ba? Kanang makaharvest tayo og mais ba?
Ingani lang ang proseso guys, magbuho-buho lang ka sa mga yuta. Kay para mohumok siya aron pagbutang nimo sa mais, diretso na. Tapos ang ibutang lang nimo guys, usa-usa lang daw sa bawat buho.
Unsa gud nang klaseng buho ah, oy, daghan man klase sa buho.
Balik-balikon lang gyud nimo ang proseso guys, ingana lang siya hangtod nga mahuman na nimo. Tapos magbutang na dayon kag seedling diha. Maghuwat na lang dayon ta nga motubo ang atong mga pananom nga mais.
Ingana lang gid guys, kasi ingon nila sa Tagalog, kapag may tinanim may aanihin, o di ba? Huwat-huwat na lang ta guys ani guys.
Kapoy man tuod guys, pero worth it man sad. Sige lang kay ingana man gyud ang kinabuhi. Weather weather lang ni guys kay malay mo maswertihan na kita at tangay makasugba ng mais or maka nilagang mais. Ay tara. Kahaya-haya ra dayon ho mga kaan kita ng kanato hinaguan. Sarap sa pakiramdam. So kamo pagtanom da kamo para iyan isab kamayo ma-harvest, iyan isab kamayo ma daw-daw ho siton. Amo yan ang kolor ng mais. Gikan pa ayan sa gilingan dara nami itong pagbisita nami kanang Manong Lolong o kanang Auntie Dad. Abangan na lang natin guys kung yasakto ang kanako pagtanom. Mag-comment da lamang gayud kamo kung unay ning pangmaagi mayo ng kamayo pagtanuman, basta amo ra iton. Butang kanay dayon ng fertilizer. Gana yan na klase guys kay aron dadaan bay kuan ba yung mga tambal para diri makutkot ng mga hormigas. First time ko ini guys na pagtanuman na ako ra isa. Kay sa una ho magtanom kami sa tanan, kami ni tatay ug nanay, pero doon ako ra kuman. Maningkamot gayud kita kay na sa mga tagsa-tagsa nanto na pamilya. Naman paningkamot ini versus paninguha. Masakit ay agaw sa likod. Sa una makarelate gayud ako na amo kadi ini gayud ang trabaho ni nanay ug tatay. Naman kamo ngaon diri basta-basta gayud ang panguma. Duko gayud na tadong ba, tapos bilad pa kaw sa adlaw. Amo ni ang mga trabaho ng mga umahay. Kung sino pa ang pinakakapoy na trabaho, amo pa ito ang gamay da ang income. Income sa kwarta ba, pero hagui siran. Grabe gayud ang kanilang mga kuan, mga trabaho guys, di basta. So nga nira ko taman, salamat sa pagtan-aw ug have a nice day. See you next time. Bye bye.